Okay, sa pa ako mga par. Humabol na kuha. Okay, na 95cc na, mga par. Whole shot. Bye. Uy, de la Cruz. Ah, Kyle Tapik. Uy, nakuha. Nakuha. Wala. Mga patis yung Pilipino. Uy, sa pa ako mga par. Humabol. Uy, Andy Cruz. Uy, Andy Cruz. Dahil tapik, pang sikat spot dahil tapik Wow Wow Okay, saya pa ko mga paro. Ba. Huma Aldi Cruz na Uy, nak kuwa Nak sa hirap ako humahabol lumaban sa 85 cc mga par alaga wow Aldi Cruz Aldi Cruz AJ Tolentino pang third spot na ala sa hirap pa par Ej AJ Tolentino pang third spot Air tepik tapik Bang Pito na si Panko, mga par. Baha, Daya baha, baha, -okay, Aldi Cruz. Baha, <coughs> tepik, tepik, baha, bang Lima na si Ini Ini Hay gặp gập oh, Ok Ai, <laughs> Ok Ok, <đi>. <laughs> Bambito na, pito na sa lima na si Kyle Tapik at humabol ayan na humabol nasa likuran ni Kyle Tapik sa ako mga par ayan na Kyle Tapik outside by pa hirap ako inside Kyle Tapik halaaga kail tapipang say say lemar sayrap pako mga part Bak pa